Yo, what's up sa inyo mga boss? Good morning, good morning. Welcome sa ating vlog. Siyempre, nagbabalik sa inyo mga boss, si Motojack. Kaya mga boss, ngayon si LUKBO ay nandito sa ano, papuntang Pampanga. So may field trip kami ngayon mga boss. Si LUKBO ay may field trip papuntang Pampanga. Ito yung dala ko mga boss, ayan, puti. Puting LUKBO. Ayan, two eight zero five. Puting LUKBO mga boss, yan ang dala ko. So yung LUKBO kong green, doon. Iniwan ko muna. Kasi hindi, wala siyang permit. So ito lang ang may permit. Pwede mga kasama ko mga boss. Ayan, oh. Ayan, tapos ito. Yan. So ang destinasyon namin mga boss ay Pampanga, Lubao. So galing kami ng San Pablo papuntang Lubao, ah, Pampanga. Yun ang destinasyon namin mga boss. Iba namin kasama doon. So pasyal muna tayo dito mga boss. Tingnan natin dito. So yung mga sakay namin ay nag-C R muna. Kain C R. Ay yung mga kasama namin mga boss nandun, no. So ayan, dalawa kami dyan. Tingnan namin yung iba kung nasaan. So ang sakay namin ngayon mga boss ay mga ano, mga college. Yan, mga college yung sakay namin. Field trip. Oh. Shout out. Pasan na tayo yung iba. Tingnan natin kung nasaan yung iba. Kayo lang na dito. two eight eleven mga boss, sama ko yan, yan.
Sila Portas.
Ha?
Sila Portas.
Ewan ko, di ko alam.
Hi, vlog!
Kayo lang nandito?
Oo.
Ay baka hindi nagpa, ano yung ano nila, mga sakay.
Ang usapan kasi namin kanina, nakita-kita kami dun sa Skyway kanina eh. Huminto din kami dun eh. Petron, baka dun sila huminto kanina.
<coughs> Ewan ko.
Huli ba kayo?
Meron pa, si, ang nahuli doon si ano, si ano,
Sabi nga ni Kevin, iniwan ko, iniwan, iniwan niyo ako ah. Sabi niya gano'n eh. Ha? Kaya nga ako, kakas...
si anong ano doon, naunahan namin sila ano, sila Mang Kanor, tapos si two eight zero three, ay zero six.
Kasunod lang namin, sinusundan lang namin doon kanina sa...
Ano, naiwan na. Naiwan namin sa may ano pa. Nandun pa sa may paglampas pa ng Alaminos.
Kaya nga.
Pa-exit na ng Santo Tomas. Nandun pa sila eh. Oh, kain muna, kain. Kain. Kumain na kayo?
So, may respect na.
Mamaya na ako kakain. Pagdating dun. Baka mamaya, mahirap magkakain dito sa biyahe. Kala ko ma nandito din sila, wala pala.
Kanina pa kayo dito?
Ako, akit na rin yung mga pasahero sa amin.
Kanina pa kayo ngayon lang? Kanina pa?
Mga minutos na rin yan, mga pasahero sa amin. No? Akit na rin yung mga yun.
Bakit na rin. Wala yung mga pasahero namin, na doon pababa pa lang.
Kaya nga nagulat niya ako, biglang di. Dito para si Kevin, ang puta na sabi ko. Tapos yung konduktor ni, yung konduktor ko, nagulat din ako.
Magkasunod lang kami ni Emil. Pag alis ko, paalis na rin sila.
Kaya pala.
Kami yung dalawang magkasunuran.
Kami lang ata yung nag-stop over dito. Mga nakita ko, nag-aanya ata, mga blue. Dire-dire.
Nandun yun sila.
Kanya-kanya.
Kain kaya ako?
Dapat pala nung nag-uusap-usap tayo doon kanina doon sa may ano wala, nag-usap tayo kung saan tayo.
Oo. Hindi, tinanong kasi sila kung dapat yung ano nila yung nag-uusap-usap, yung mga tour guide, yung mga teacher nila kung saan mag-stop over, dapat yun yun.
Wala.
Sasabihin nila yung driver na stop over tayo sa ganito ha. Eh, siyempre, ito tayo.
Ay, katulad yan, puno na kami.
Alis na naman.
Ipit na kayo.
Andun, nandiyan kay Emil, nakabuntot ako kay Emil. Tanga na, wala tayong pagkain. Kain kaya ako.
Hey.
Kain kaya tayo. <laughs>
Ano lang may mga lutong bahay dyan.
Itong bahay.
Lutong bahay.
Ayan mga boss, ang daming bus dito. Ayan o. Shout out sa dalawa. Ayan o. Kay Kalay Ben. Dahil mga bus dito mga boss. Ayan. Mga field trip din. Oregano. Ito may oregano dito. Saan ka? Nag-C R ka? C R ka?
Haba na siya to, pila na siya to. Mga babae.
Mga babae lang.
Kaya sa lalaki, parati mo siya to.
Doon ka muna, C R lang ako, ilang ako. Saan muna tayo dito mga boss? Maghanap tayo ng C R. Ah, ang daming mga ano na. Fox Facility Faculty on tour. Kabuyaw. Ba't na? Vacation for lifelong. Eh mga boss, maghanap tayo ng C R. I-C R muna tayo. Dito mga boss yung mga stop over ng mga ano, mga kumakain, mga galing sa biyahe. Yan, dito banda oh. Laki kasi ng parkingan din dito. So kompleto dito, may pagkain, C R, lahat-lahat na dito. Itong bahay. Ay, grabe C R ah. Pila. Pila ng C R ah. <laughs> Panglalaki sir, dyan din.
Ay, walang pila yung lalaki. Wala, eh, lang naman eh. Ay, babae lang yung pila. May pati C R guys. Ay, mga boss, oh, pila yung ano C R.